eight anyos, residente ng Barangay Bantog Bulalo, Cabanatuan City, matapos pagbabarilin habang namamasada ng di pa nakikilalang riding in tandem suspect. Sa investigasyon ng pulisya, sakay ng kulay asul na Honda Wave motorcycle ang dalawang suspect na nakasuot ng helmet.
Sabi ko, antayin mo niya ako.
Uh-huh.
Eh, sabi niya, kasi kung may kasama siya sa kabila, eh, uwi raw muna siya at mm, mag-iuwi ng pagkain. Sabi ko, nakasama. Sabi ko, hindi na, antayin mo na, mamaya babalik din ako lalo isa. Pagkalingon ko, wala na.
Nagtamo ng maraming tama ng bala ng caliber forty sa iba't ibang bahagi ng katawan ang biktima na sanhi ng kanyang agarang pagkamatay. Matapos naman ang pamamaril, agad tumakas ang mga suspect bitbit ang ginamit na baril. Maswerte namang nakaligtas ang anak ng biktima na kasama nito nang mangyari ang insidente. Mula dito sa Nueva Ecija, ako si Junjun C. Naghahatid ng Balitang Amianan.
At yan po ang Balitang Amianan sa ngalan ng tropa.